Guys, good evening! So ngayon, kain tayo ng macarons. Ayan. Goldilocks macarons. Butter macarons. Ayan. Wala yung... Ayan. Ayan guys, hindi siya masira. Ayan. Ayan, excited na ako kumain. So, yan siya. Excited ako kumain, guys. Lagay ko sa ref. Okay na. Hindi siya pwedeng gawing mukbang. Kasi, masyadong matamis. Baka ako'y madiabetic. Sarap! Masarap. Alam niyo ba? 2 days ko pa lang nakain to. Flat Tops milk chocolate. 30 pieces. 2 days ko palang kinain, ganito na yung natira. <laughs> Lagot ako nito pag tumanda na ako, magiging diabetic na ako. So anyway, today is ang topic natin is paano mag-ipon kapag OFW ka. Pag nandito ka sa ibang bansa, kung gusto mong gumala, gumala ka na lang sa malapit sa bahay niyo na pwede mong lakaran, like mall. Tulad ko, kasi ayoko minsan lang ako pumunta sa city kapag magsisave ako ng pera para sa future ng anak ko. Pupunta lang ako sa city ng minsan isang beses lang. Isang beses lang pupunta na sa city. And then, hindi ako nagtatagal doon. Kasi, syempre, nandun lahat yung Filipino foods. So, kung gusto mo makatipid, hindi mo naman kailangan tipirin yung sarili mo kasi nag-work ka, diba? Kaso kapag may pangarap ka sa buhay na, syempre, 2 years lang yung kontrata. Actually, hindi naman 2 years talaga natatapos yung contract namin. 1 year and 8 months. Kung ita-times mo yon yung buong sahod mo, like me, 700 ang sahod ko. Kung ita-times ko yun, 700 times 40 equals 28K. So, yung 28K, paano mo yun?
Kukwentahin mo yung lahat. So, ganito yon. Ako kasi, kaya ako nakabili ng lupa kasi na-advance ko na lang buong sahod ko. Kaya ako nakakabili. And then, yung nagiging extra ko, yun ang binibigay ko sa anak ko. Ayun. And then, yun nga, pupunta lang ako ng isang beses sa isang buwan sa city kasi ang mahal ng pamasahe dito, guys. Kung tutuusin ang pamasahe dito, pagpunta kung gumala ka, mga 400 pesos na. So ako, I decided na 2 oras, 3 oras lang ako lalabas. Tapos uwi putol. Kasi yung 2 oras lang ako sa labas o 3 oras. Isang oras ang biyahe. Isang oras ang pila pag nagpapadala ka ng pera. At isang oras ang pauwi. So, umuwi kaagad ako kasi para babayaran ko yung na-advance ko na sa sinahod ko sa amo ko. Alam nyo ba, gumagala lang ako sa malapit dito sa bahay namin kasi merong mga simbahan dito. Pwede kang mag-bus, pero dahil nga nagtitipid ako at gusto ko makapag-save ng pera, nilalakad ko na lang. Nakakapag-exercise pa ako kasi nga, although everyday naman ako nakakapag-exercise kasi lakad na ako ng lakad dito, balinis na ako ng linis, pero syempre iba pa din yung naglalakad ka na may araw. Ayun. Yan guys. Tsaka hindi ako pala kaibigan. Nakikipag-kaibigan ako, nakikipagkwentuhan, nakikisali, nakikipag ano. Pero yung alak, inom, hindi. Hindi ako nakikigaanong, nakikiano, pati sa simbahan. Kasi ang dami ko nang na-experience na bad experience. So, sabi ko sa sarili ko, kung makikihalubilo ako, wala akong mararating. Parang, kaya isipin ko parang, paano na yung magiging kinabukasan ng anak ko? Hindi ko inisip yung sarili ko. Mas iniisip ko yung anak ko kasi ayoko siya maging katulong. Sinabi ko na to paulit-ulit. Ayoko siya maging katulong kasi ang pagiging katulong hindi siya madali, hindi siya biro. Hindi ako nakikipaglokohan, nagsasabi ako ng totoo. Mahirap makihalubilo sa ibang lahi kasi ang ibang lahi, ang baba ng tingin nila sa mga Pilipino. Kaya kung ako sa inyo, kung meron din kayong mga magandang trabaho dyan sa Pilipinas, kung kumikita rin kayo ng 10,000, 15,000, dito ko na-end yung vlog kasi alam nyo na yung storage ko is full storage na. So, yun na yung sinasabi ko sa inyo. Tandaan nyo na lang yung mga sinasabi ko bago kayo mag-abroad. Pag-isipan nyo mabuti dahil hindi biro ang pag-abroad sa ibang bansa. It's not easy. Kaya kayo, kapag meron kayong anak, kapatid, ate, kuya, or nanay na nagtatrabaho sa ibang bansa, tanungin niyo sila kung okay sila. Baka nagpapanggap lang sila na okay sila kahit hindi naman. So, bye guys and God bless yan. Bye-bye.